Buenos dias, damas y caballeros. Na isang oras moment of fame lang pala ang habol ni Meow Meow Barzaga or ni Congressman Kiko Barzaga sa People Power drama niya dyan sa Forbes Park. Ha? Kasi galit na galit yung mga followers niya at saka yung mga bobong minions niya na pumunta diyan, ha? Pagkatapos hindi pa umabot ng isang oras, nilayasan na niya, ha? Mga kwan lang man, mga 70 lang, 80 mga tao na galing pa sa Mendiola, nagmarcha diyan. Pagkatapos nung umabot sila diyan, mga 70 sila, 80, masaya sila nung dumating yung kwan nila, yung dumating yung hero nila. Pero yung pala, nagpa-interview lang sa media, humiga ata at one point, and then after that, mga 45 minutes to 50 minutes, iniwan na sila sa ere. At ngayon umaga nga, nung umulan, bumaba na sa 50 yung mga nagrarally dyan, yung sinasabi nilang people power. So in short, flop yan, ha? Kwan na yan, ha? Maging kwan na yan, Forbes Flop, Forbes Flop, ha? Palpak na people power ni Barzaga. So after this, dapat susunod, arestuhin na siya. Sayang, wala na ang ating Nicolas Torre. Ha, kung yan ang PNP chief, naaresto na ito habang andun sa Forbes Flop. Kasi sabi ko nga sa inyo, maraming mga ambasador na naka dyan, Kumbaga, this can easily become a crisis kung napasukan nila yung subdivision dahil the lives of the ambassadors will be placed in grave danger. So, sabagay baka yun rin ang habol nila na masaktan yung mga ambassador and therefore magkakagulo na nga talaga dito. Ha? Kumbaga kung nangyari yan kasi maraming ambassadors yan, ha? Tingnan natin na may pinadala sa akin yung BAT team, eh, ha? Na mga ambassadors na major countries pa naman, ha? Unless yan talaga ang gusto nila mangyari, ha, para to get attention, to get international attention. Kasi siyempre parang kuwan na sila ngayon, parang flop nga yung kuwan nila kaya habol nila yung makuha talaga ng international attention. Kumbaga nawawalan talaga sila ng suporta, hindi lang dito sa Pilipinas pati abroad. Kaya gusto talaga nila mapansin sila, no, kahit flop yung people power nila. So, residente yan ng ambassadors yan na Forbes Park na yan, the country's most expensive residential enclave, kumbaga yung pinakamayaman dito sa atin dyan nakatira, kasama na yung ambassadors ng France, Japan, Canada, USA, United Kingdom, and Australia. Oh, puro mga bigatin ito. Ha, mga major powers ito, ha. France, Japan, Canada, US, United Kingdom, and Australia. Ha? Kaya dapat arestuhin kasuhan at arestuhin ito si Barzaga pa for creating anarchy. Ha? Kasi kahit sabihin natin na nag-flop siya, ha, nag-flop siya, pero the trouble he created, of course, siyempre ipe-play up ito ng mga national, international media. Ha? Pwede pa nga nila i-play na parang na-trap yung mga ambassadors nila, ambassadors ng America, United Kingdom. So, Mas bababa yung investors confidence dito sa atin sa bansa. Magdadalang isip na yung mga investor kasi Makati is the country's district financial capital, financial district, central financial district ng bansa. Pagkatapos diyan pa sila nanggulo. Siyempre hindi naman alam ng mga foreigners na malayo pala yung Forbes Park sa main central district, pero sa Makati yan, eh. Kaya dapat talaga kasuhan ito or dapat mapabilis na yung ethics ay i-resolve ba yung i-hearing yung ethics complaint sa kanya at dapat tanggalin na siya ASAP diyan sa Senado. Kasi nanggugulo na siya at nakakaapekto tayo lahat. Sino pang investor papasok dito kung ito ang lugar kung saan na parang nababalitaan nila na in danger yung mga kahit yung mga ambassadors nila dito, eh, paano na yung mga ordinaryo investor, di ba? So, yan ang dating sa mga ibang bansa na delikado dito sa Pilipinas, ha? Kumbaga, this is a dangerous place to go. Kumbaga, may kaya because of their antics, parang nagiging kwan na tayo, ha? Parang na tayo, nagiging no man's land na tayo, ha? Yun, at that's why he should be kahit pumalpak, ha? Kahit pumalpak yung kahit pumalpak pa yung kwan, pumalpak yun pa yung Forbes Flop niya, Forbes Flop niya, <laughs> flop na People Power sa Forbes Park. O yan. Pero dapat para mapanagutin siya dito because he's a sitting congressman. Dapat ang trabaho niya is to legislate laws, ha? To come up with laws, with bills. O yan. Ito ang kaganapan kaninang umaga, about 2 hours ago, kung saan yung 70 katao naging 50 na lang nung umulan. So, umulan na pala ang katapat nila eh.
Marespondihan yung kaganapan po ngayon dito. Ayan po, nakikita po ninyo, no? Nagkakaroon po ng kumbaga tensyon sa pagitan ng mga protesters at mga pulis po.
Built one of
Magkakulong kami ng martial law.
Dumami pa.
Ang bahay ni Zaldy Co, ang bahay ni Romualdez, bahay ni Marcos.
Ayan, ito yung inyo.
Dapat ang bantayan nyo, hindi kami. Kasi kami, hindi yung ano namin.
Yan ang inyo. Huwag ganyan.
Di ba? Ang amo respeto, nagkabalaw ako.
Ito po.
Hindi katulad ng anak ko, uwi na pupulis.
Ano sa kanila ito hindi kami kooperatan.
Una lang, sir. Oh, mukha ko, ang anak ko nandyan. Ako nandito. Anong sakit nun? Dahil sa administrasyon.
Hindi naman kami kawawa.
Kayo, dinamay kayo.
Kami kami papaliwanag.
Dinamay kayo. Ano nangyari?
Nag-iingay sila, wala na si Barzaga, iniwan na sila. Nilayasan na sila ni Barzaga.
Hindi yan sagasaan. O, di ba?
Kung wala pang
Less than 50 pa nga yan.
Marcos, magnanakaw, magnanakaw, sino Marcos?
Ang batas para lang sa mayaman. Master, tumanda ka na ata dyan sa ano mo, sa pwesto mo eh. Hindi ka nakaintindi sa bayan.
Yan po ang latest mula rito sa Makati City. EJ Gomez para sa GMA Integrated News.
Thank you, GMA. So, yan ang among the at ito naman nakakatuwa, sumali rin sa kanila yung mga generals na mga hindi naman kilala, mga generals na palibhasa
Yung bukas, yung next day surprise.
ito yung tiba-tiba talaga sa panahon ni Duterte, ha? Ito yung mga kumita talaga. Bakit iba lumalabas? Subukan natin ulit. Uy, ano ba yan? Nagloloko si oo. Itong mga generals, general problem. Ayan, kung ano-ano sandali. Oh, 'di bale na, hindi ma-access. Ito, oh, ito yan na yung nilayasan niya ata. Nilayasan na niya yung grupo niya, 'no?
Parang mga basang sisiw, parang mga meow-meow yung iniwan na sila ni Barzaga. So sana yung 32 million, ha? Sana yung 32 million na voters daw ni Sara Duterte, yung 16 million na voters daw ni Digong. Good thing is, birthday ni Arlene Mesina ngayon. Please greet Arlene Mesina, happy birthday. From Singapore. Thank you for working for the Filipino people. Buti pa kayo may ginagawa para sa bayan, ha, by earning the country or increasing the dollar support ng bansa, dollar deposits ng bansa. So thank you, the heroes, ha? And happy birthday, ha? Arlene Messina, happy birthday, ha? I hope you have a good one. Ha? We will pray for you, ha? Thank you for watching and supporting the VAD channel. Ha? Yun, tuloy tayo.
Yan lang. Uwi ka lang.
Nagrally kami dahil katulad nyo, ninanakawan din kami. Ayaw namin ng provoke ng pulis.
Kayo, payag kayo. Payag kayo.
Kahit kami ng taong bayan. Huwag mo na for us otherwise.
Candlelighting tayo. Bigyan natin yung mga pulis. Bigyan natin sila. Isa sila. Oo. Walk.
Sige, mamatay ka na. Ayos ka. Pabarang kita bukas. Protector ng kriminal. Protector ng buhaya. Mapabarang dyan.
Sama tayo dito at magdasal tayo.
Oh, tabi kayo dyan. Oh, tabi tayo. Oh, dito.
Magdasal daw sila. Kanino kayo magdasal? Kay stupid God? Ha? Dasal kayo kay stupid God? Tinawag niyo na mga stupid. Tapos ipagdadasal niyo pa. O, ito yung umalis na si Kiko after nagpa-interview at saka nagpahiga-higa doon sa daan para hindi makadaan ng mga sasakyan at nagpa-cute sa mga bayarang vlogger. So umalis na ito. Iniwan na kayo. Ha? Either yan hindi siya masaya, either nang iiwan talaga yan, ha? Kasi ang gusto lang niya magpasikat, or either disappointed siya dahil nilangaw ang people power niya, or umiiwas siya sinisingil na siya ng mga nagrarally at ayaw niya magbayad. Ha? Hindi niya tinupad yung usapan na bayaran yung mga rallyista. Ha? Yan, yun, umalis na, oh.
Tuloy sa ating programa, atin pong pakinggan ang special announcement ng ating
Ayan, oh. Umalis na. After 1 hour, pinasakay na sa kotse ng mga bodyguard niya at umuwi na. Siguro tumuloy sa isang hotel, nag-aabang. Ayan. Umuwi na sa isang hotel at nag-abang kung may mangyari sa people power habang nagpapasarap sa aircon at masasarap na pagkain sa hotel. Ha? Pero eto muna siya bago siya bago siya umalis, ito muna nung dumating siya, ha, pa-hero effect, pa-hero effect, ha. Akala mo hindi niya iiwanan yung mga kasamahan niya. Yung mga DDS na Sumipot. Sa buong akala na may budget sa kanila, wala pala eh. Hanggang pakita lang pala ng pera ito si Kiko eh. Ayaw pala mag-share. Kuripot pala, kuripot. Boxer, boxer. Ayaw magbukas ng palad, ha, para magbigay. Ha, boxer, boxer. Hanggang pakitang pera lang. So meron pa rin mga sumulpot dahil nakita yung mga kwan niya, yung mga post niya na nagpapakita siya na hawak niya ng hundred thousands to a millions. Millions. So, akala ibabahagi niya. Eh, nung sinisingil na siya, yun, kumaripas na si Meow Meow. Kumaripas na pauwi. O, eto siya, oh. Akala mo hero talaga, akala mo hindi iiwanan yung mga kasamahan niya. Ayan rin si Attorney Jarius Bondoc, pero sabi ng mga kaibigan noon natin doon, umalis, halos sabay umalis si attorney, ha, kasama si Attorney Bondoc, kasama si Barzaga. Kasi ayaw rin, takot rin daw si Bondoc na siya ang hahabulin ng mga kuwan na umaasa na bayaran sila sa pagrarally nila. So kumaripas rin si Bondoc, si Jarius Bondoc, taas si Attorney Bondoc, takot rin na siya ang makuan, mahingan ng bayad. <laughs> Kawawa talaga kayo. <laughs> Umuwi kayong luhaan. Naulanan pa kayo. Ang daming vloggers. Yan kaya, nabayaran na rin? Baka naman. So, Si Jimmy Bondoc, si Attorney Jimmy Bondoc, kumaripas rin. Baka siya ang hahabulin. Baka sa bahay niya pupunta ito. Ha? Alam ko pa naman saan ang bahay ni Attorney Jimmy Bondoc kasi sa golf course ang bahay niyan. Ha? Tina-target ko talaga ang bahay niyan pero meron net. Meron net. Pero maganda talaga kung makapasok sa net yung bola ko. Gamit ang driver. <laughs> Ha? So hole number 18 pa ata yun eh. Sa hole number 18. Alam ko saan yung bahay niya. Nag-golf ako dyan. So yan, kumaripas na rin pauwi. Sa Quezon City ang bahay niyan. Sa golf course. Okay. Sa tabi ng golf course. Ang ganda, ang ganda. Parang garden rin, parang garden. Parang Forbes Park rin, ha? Ang dating. Okay, eto, nagpasikat muna bago umalis. Mga tumagal naman, mga 45 minutes sa labas ng Forbes Park. Ha? Tumagal naman. Ha? Big effort, big one na yun, accomplishment sa kanya na tumagal siya ng higit ng isang oras. Para magpa-interview lang, magpasikat, magpa-picture. Kasi halos sa karamihan doon sa 50 ay mga vloggers. Kaya nakita nyo, konti lang ang naka na yung pinoprovoke, nagsasalita at pinoprovoke yung mga kapulisan. Kasi karamihan nagbibideo. So doon sa 50, siguro mga 10 lang ang talagang ralista. 40 mga vloggers na andyan lang for the content. Para lang ma-content, para lang ma-viral sila sa mga DDS vloggers. Ha? Yun lang, ha? Naglolokohan lang sila. Barzaga, andyan para magpasikat, mga vloggers andyan para dumami yung views nila sa mga kapwa DDS. So eto, pagbigyan natin, ha, yung pagpasikat niya.
Tao nila. Because sila. Mag-announce sila kung magkano at kailan sila magnanakaw. Para ano, may free exchange of information kami. Kasi hindi naman namin sinasabi ko, hindi naman namin kailangan sabihin kung ano oras kami protest. Tapos sila, hindi nila sinasabi kung ano oras sila magnanakaw. They're stealing anytime. They're protesting anytime. Yun yun. Okay.
Thank you, sir.
Do you promise not to steal? Huwag ka rin mangkukurakot?
<laughs> Wala mang congressman na hindi magsasabi na yes doon. If I promised that I would not steal, would you believe me?
We will see.
We will see.
Oo.
Kaya yun yung sagot. Yun yung sagot ko. We will
Sisingilin ka namin balang araw.
Oh, because, pag
Hindi na niyo masabi kung <laughs> nakaw, eh, paano ba naman hindi siya magnakaw, yung tatay pa lang niya, yung mga uncle niya, yung mga auntie niya, mga magnanakaw rin sa gobyerno. Kaya, pinanganak pa lang siya, pinanganak sa nakaw na. Kaya, eh, normal lang yan na gagawin din niya yan, ha. So yun, nakakatuwa, early on, 'di ba, andun na siya 4 o'clock, walang tao, eh, siya lang mag-isa sa Forbes Park. And then pumunta na siya sa Mendiola, nag-speech doon. Sabi pa ng mga DDS, para lang siguro para pagtakpan yung kahihiyan ni Barzaga. Sabi hindi, nautakan ni Barzaga yung mga pulis. Kasi, sabi Forbes Park and then kwan pala, Mendiola pala. And then, nagmarcha na sila papunta pa rin sa Forbes Park. So, flop lang yun. Pagbalik nila, second time sa Forbes Park, yun may kasama na mga 70. Pero kalahati doon mga vloggers. And then yun, yung umulan, bumaba ng bumaba na yung numero hanggang sa 10 na lang. Mga karamihan nandun, mga vloggers rin. So wala. Naglolokohan lang sila for the content lang yung mga vlogger. O, sige, ito ang good news, wala na. Total flop na talaga, ha, ang people power ng mga DDS. Second attempt na nila ito, ha. Marami na silang attempt before. Mga maisog, maisog ek-ek nila yung nakulong yung girlfriend ni Sara Duterte, ha? Sinubukan nilang people power several times, nakulong si Duterte, sinubukan rin nila, nang naaresto si Duterte, sinubukan rin nila people power, ganon. So ito, kung na ito siguro mga 20th time, ha? Yung 20th time, yung September 21 at 21st attempt itong ngayon sa kagabi, sa Forbes Park. So lahat palpak. Ito na yung sinasabi ko sa inyo na ngayon na hindi lang man nakikita ng tao, ha? Ngayon na hindi naman nakikita ng tao si Duterte, nawawala na yung Duterte magic kasi hindi may mga Tawag nila diyan magnetic attraction. May mga tao na may magnetic attraction, hindi na transfer sa mga anak. Hindi eh, yung degree of support ng tao kay Duterte hindi na transfer kay Sara eh. Ibang personalidad ni Duterte. Malayo si Sara doon. Si Duterte kahit nakita mo killer na pero pabiro-biro pa eh. Kaya nakuha niya yung kiliti ng taong bayan. Si Sara hindi, ang dating flip talaga eh. Kaya no wonder, flip attracts flip. Ha? Flip si Sara, nakita niyo naman yung sinabi niya na jailbreak at flip rin ito. <chuckles> So yan, ha? Wala na, pare-pa na sila. Ha? Tell me who you are and I'll tell you who your friends are. Parang ganun eh. Ha? Nagsasama yung mga flip. So yan. Mamaya meron tayo follow up diyan sa ICC naman, ha? Sa nag-aaway-away na yung mga Duterte at saka yung legal team nila. Mamaya, mamaya, ha? May development tayo diyan. Okay, sige, hanggang dito na muna tayo. So, kuwan na, flop at nilangaw at palpak na naman yung another attempt nila for people power. Ha? Walang people, walang power. Ha? Meow meow, uwi ka na lang, meow meow. Okay, thank you very much for watching. Thank you very much for joining me in this vlog. And see you in my next vlog.